Hindi mabili ng pera ang kaligayahan. So to God be the glory. Wala akong masasabi kundi I have only two words to say. It's only thank you, Lord. Salamat lang po. Salamat sa mga tao sa atin. Salamat sa ating Inter FM Radio Tokyo. Pinoy. Pinoy Inter Radio Tokyo. Sorry po. Oo. Kuya Rico, ah.
Iko-correct ko lang, Nay.
Kasi nadadala ako ng, I was just happy. And alam mo naman sa akin, hindi ko makalayan kasi P, P, sabi nga nila, ikaw ang nagsabi yata no, nakita ko sa iyo. Ang Pilipinas daw, puro may fee. Oh, BIR fee, medical fee, anong fee, puro fee. Kaya ang presidente natin, P, Noy, di ba? <laughs> Ako natatawa na lang ako this, minsan, siyempre, idaan na lang natin sa kwan dahil naging seryoso yata ako for the opening.
Okay lang yan, Nay.
Pero hindi ko maiwasan na hindi magpasalamat. Hindi ko maiwasan na itago ang aking kaligayahan. Imagine, with a malignant lymphoma, walang makita. Scar ang nakikita. Oh my God. Sabi ko talagang, my healer is the divine healer. My healer is the best healer. Hindi talaga kaya. Maski doktor na nagugulat. Kung pwede ko lang isigaw sa buong mundo, kaya I'm using this Pinoy Inter FM radio at isinisigaw ko sa buong mundo. I am healed. I am totally healed. I am healthy. I am wealthy and I am loved. Dahil sa ito mga ito, maraming salamat. Ang agang pamasko sa akin ng ating Panginoon is another good health. That I am free from that sickness that they have telling me to have, that I have. Kaya, wala na, maski doktor, hindi na sila makaangal sa akin. Dahil, eh yun, sinasabi kong wala akong sakit, eh sila naman, eh pinipilit na may sakit ako. Eh, ngayon, hindi tahimik sila. Kuya, magpatugtog ka na ng pamasko natin at nagiging very heavy yata ang umpisa ko.
Yes, Nay, pakisulat yung ano, yung pangalan ng radyo natin is Pinoy FM Radio Tokyo.
Alam ko po. <laughs> Kuya Rico, alam ko po. <laughs> Pero nabuhay ako, nag-flashback ako siguro nung nakaraan.
Okay. Yes.
Yun lang ang meron dati, hindi ba internet?
Oo nga, sabi niyo nga is
Kaya Pinoy, may, oo, alam ko kuya. Ako, Diyos ko.
okay. Pakinggan po natin yung okay.
Hindi yun Alzheimer, ha? <laughs>
Para po sa mga listener natin, Nay.
<laughs> Kaya Diyos ko, masarap ang ating umpisa, naging heavy. Magpatugtog ka po ng masayang pamasko kung anong gusto mo dyan, kuya.
Okay, you're so beautiful ngayong araw na to na. You're so beautiful talaga ngayong araw na to.
Nako, ay, salamat, salamat po. Pero wala akong alam na salita ngayon, kundi maraming salamat po. Yun lang ang aking alam. Pinoy! <laughs> Ano, kuya? FM Radio Tokyo.
My life is brilliant.
Eh, kuya. No.
My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as I walked on by. She could see from my face that I was fucking high, and I don't think that I'll see her again. But we shared a moment that will last till the end. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your